Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Walang timeline na ibinigay ang gobyerno ng Timor-Leste kaugnay sa pagpapauwi kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ibinahagi ito ni Remulla matapos sa kanyang courtesy visit sa nasabing bansa. Sinabi naman daw ng Timor-Leste na gusto na nilang tapusin ng maayos ang kaso ni Teves. Si Teves ay naaresto roon noong Marso base sa Interpol Red Notice na inilabas laban sa kanya noong Pebrero. Dinidinig pa sa korte sa Timor-Leste ang extradition request ng Pilipinas. Si Teves ay naakusahang mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa na dati na niyang itinanggi. Tinawag naman ng abogado ni Teves sa si Attorney Ferdinand Topacio na hayagang pakikialam sa internal affairs ng Timor-Leste ang pagbisita roon ni Remulla. Wala pang direktang sagot dyan si Remulla pero sinabi niyang nagpunta siya roon sa imbitasyon ni Timor-Leste President Jose Ramos Horta. 39 na senatorial aspirants sa 35 party list groups na ang naghain ng kandidatura sa loob ng 3 araw na filing ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon 2025. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Kanya-kanya pa rin gimmick ang mga taga-suporta sa ikatlong araw ng COC filing. May pakain pa. Pero hanggang sa labas lang sila ulit. Sa loob ng Manila Hotel, patuloy ang paghahain ng kandidatura ng mga naghahangad ng Senate seat. Gaya ng dating bokal ng Agusan del Sur na si Jose Bonilla at Jaime Balmas ng Partidong Kilusan ng Bagong Lipunan o KBL. Si Dr. Liza Ong ang naghain ng kandidatura para sa kanyang mister na si Doc Willie Ong. Tiniyak niyang kaya ni Ong na magsilbi kahit may cancer na pinapagamot na niya sa Singapore. Sabay namang nag-file ng kanilang COC ang re-electionist senators na sina Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa ilalim ng partidong PDP Laban. Ang kapartido nilang aktor na si Phillip Salvador naghain din ng COC. Sumunod si Elpidio Rosales ng partido KBL. Nais naman tumakbong independent senator ni Robert Agad, dating OFW at licensed therapist. Ganon din si Khaled Kasimra, nagpakilalang graduate ng Information Technology course.
Si Jimmy Salapantan, nagpakilalang isang engineer at nagtrabaho sa shipping industry. Sumunod din ang independent na si Rex Noel na hindi nagpa-interview sa media. Naghain din ng COC si Ruel Pacquiao na hindi raw sigurado kung kamag-anak si boxing champ Manny Pacquiao. Siyam naman ang nadagdag sa mga nominadong party list na nagsumite ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. 35 na ang mga party list na naghain ng kandidatura sa 3 araw ng COC filing. Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Walang Pinoy na nasaktan sa missile attack ng Iran sa Israel, ayon sa ating embahada roon. Bago pa mangyari ang missile attack nitong Martes, pinayuhan na raw ng embahada ang mga Pinoy sa Israel na pumunta sa kanilang safe rooms. Nakatulong din daw sa paghahanda ng mga Pinoy ang mga sirena bilang babala ng airstrike at ang ginagamit nilang alert applications. Samantala, idineklarang persona non grata ng Foreign Minister ng Israel si UN Secretary General Antonio Guterres. Dahil ito sa pag-aalinlangan daw ni Guterres sa punahin ang Iran sa ginawang pag-atake. Iginiit naman ni Guterres sa kinokondena niya ang insidente at sinabihan ng dalawang bansa na tigilan na ang karahasan. Nagsimula ng lumikas ang ilang overseas Filipino workers na nasa Israel sa gitna ng patuloy na missile attack ng Iran. Ayon sa ilang Pinoy roon, nakatanggap sila ng emergency alert mula sa pamahalaan ng Israel na maging alerto at mag-ingat sa posibleng pagtama ng mga missile. Ang isang Pinoy caregiver isinama ng kanyang mga amo sa mas ligtas na lungsod. Sa pahayag ng Department of Migrant Workers, kanselado pa rin ang mga flight para sa pagre-repatriate ng mga Pinoy sa Israel.
Tiniyak ng Commission on Elections na hindi maapektuhan ang integridad ng eleksyon sa pag-atras ng isang partner ng Miru Systems na supplier ng automated counting machines sa 2025. Umatras ang St. Timothy Construction Corporation dahil may ilang personalidad na konektado sa kumpanya na balak daw tumakbo sa eleksyon. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, ang papel ng St. Timothy ay bilang net financial contracting capacity o credit line para sa pondong kailangan. Wala raw epekto sa integridad ng mga makina ang pag-atras ng kumpanya. Tiyak din ng Miru Systems na tuloy ang pangako nila magbigay ng maayos na automated election system. Dahil meron pa silang dalawang partner, ang Integrated Computer Systems at Centerpoint Solutions. Dadagdag ang mga reklamong perjury, obstruction of justice, falsification by a notary public, at use of falsified document sa mga inaharap ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Patuloy ring inimbestigahan ang alegasyon na isa umanong Chinese spy si Guo na mariin na niyang itinanggi. May unang balita si Salima Refran.
Mismong si dismissed Bamban Mayor Alice Guo ang nagsabi, wala na siya sa bansa nang ipanotaryo ang kanyang counter affidavit noong Agosto.
Yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Sino nag-prepare nitong page na ito para permahan mo?
Sen, may kaso na pong sinampa po sa akin na invoke my right po.
Bagay na sinuportahan pa ng pahayag ng kanyang sekretarya.
Kanino mo kinuha yung dokumento?
Yes po. Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page nung affidavit po niya.
Taliwas ang lahat ng ito sa dapat naging proseso sa pagnonotaryo.
Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po.
Pero may dagdag pang natuklasan ang Task Force Guo ng NBI.
Yung pirma doon is not a signature of Miss Alice Guo. It was proven that the samples on sample signatures appearing on all those documents as compared to the supposed signature appearing on the counter affidavit were actually not written by one and the same person. So basically, what this actually means is that iba po ang pumirma doon sa counter affidavit.
Hindi pa raw matukoy kung sino ang pumirma, pero malinaw raw na falsified ang dokumento.
Irregular yun. Dapat the affidavit, it should be signed in the presence of the notary public.
Nahaharap si Guo o Guo Huaping sa mga reklamong perjury, obstruction of justice, falsification by a notary public at use of falsified document. Dawit rin si Attorney Elmer Galicia ang nagnotaryo sa counter affidavit. Mga tauhan ni Guo ni si Kat Salazar na umano'y body double ng dating alkalde, isa pang staff na si Geraldine Pepito, pati na ang sekretarya ni Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na si Cheryl Medina, at ang isang kadante na kumausap umano kay Attorney Galicia. Pinahaharap rin sa disbarment case si Galicia sa Korte Suprema.
It's to our fellow lawyers that we should obey the law. And if you are caught doing something, it will be dealt with severely.
Dagdag ang mga reklamong ito sa mga legal na kinakaharap ni Guo. Gayunman, dadaan muna sa evaluation ng National Prosecution Service ang mga reklamo bago isalang sa preliminary investigation. Samantala, patuloy ang investigasyon kay Guo, pati na rin ang mga alegasyon na isa umano siyang Chinese spy.
These allegations are very serious allegations. We take them seriously.
It's number one, especially espionage is involved.
Maging Department of Foreign Affairs, minomonitor na rin ang mga ulat ukol sa umano'y foreign covert operations sa bansa. Kaugnay din ito ng alegasyong isa umanong Chinese spy si Guo base sa lumabas na dokumentaryo ng Al Jazeera kamakailan.
In accordance with its mandate to help protect national security, the department takes such reports seriously and is monitoring relevant developments in this regard.
Ito ang Unang Balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Sa mga mamamalengke ngayong umaga, dagdagan ng budget dahil nagmahal ang presyo ng isda at ilang klase ng gulay. Live mula sa Mandaluyong, may unang balita si EJ Gomez. EJ.
Igan, nagtaasan nga ang presyuhan ng mga ilang mamimili, ay sorry, ilang bentahan ng mga items dito sa isang palengke sa Mandaluyong City. Gaya na lang ng isda at mga gulay dahil sa nagdaang bagyo. Halimbawa, 100 piso ang itinaas sa kada kilo ng galunggong.
Dahil sa bagyo, tumaas ang presyo ng mga isda sa isang palengke dito sa Mandaluyong. Ayon sa ilang tindera, nagkakaubusan daw kasi ng supply sa pinagkukuhanan nila gaya na lang sa Navotas Port.
One week na kami tumataas ang puhunan, ay ng bentahan kasi tumataas na rin dahil nga sa bagyo sabi. Eh hindi naman namin mapipigilan dahil minsan onti lang nakukuhang isda. Kaya walang isdang makuha. Kaya kung meron man sila, napakamahal. Kaya kailangan namin mabawi.
Ang kada kilo ng tilapia nasa 130 to 140 pesos ngayon na dating 120 pesos lang. Ang bangus 250 pesos na mula sa 220 pesos. Ang maya-maya at talakitok parehong mabibili sa halagang 400 pesos na dating 350 pesos. 60 pesos naman ang itinaas sa kada kilo ng tulingan na 160 pesos ngayon. Ang galunggong naman 100 pesos ang itinaas at ngayon ay mabibili sa 240 pesos. Habang ang tambakol nananatili sa 240 pesos kada kilo. Tumaas din ang bentahan ng mga gulay.
Lahat ng uri ng bagyo, like carrots, cabbage, pitsay bagyo, dala ng kalamidad bagyo.
Ang kada kilo ng repolyo at pechay bagyo mabibili sa 80 pesos mula sa dating 60 pesos. Ang carrots naman, 130 to 140 pesos na dating 100 pesos. Ang bell pepper nasa 200 pesos ngayon mula sa nakaraang bentahan na 160 pesos. Tumaas naman ng 150 pesos ang dahon ng sili na nasa 300 pesos ngayon. Ramdam daw ni Christine ang pagtaas ng mga presyo lalo't arawan siyang namamalengke. Wala raw siyang magawa kundi pagkasyahin ang budget.
Eh, pag mataas ang gulay, ang pinaka-option karne. Kasi parang naglalaro silang pareho eh. So magkakarne ka kahit na mas masustansya sana yung gulay. Yun lang <laughs> naman.
Igan, ayon dun sa ilang mga tindera na kausap natin, no, kapag ka may nanghihingi ng tawad sa kanila, lalo na kung suki naman nila at maramihan naman ang binili, eh binibigyan naman daw nila ng tawad para lang sila ay makabenta. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Abot sa halos 85 milyong piso ang tinatayang pinsala ng Bagyong Julian sa mga palayan sa Ilocos Norte. Sa Batanes naman, stranded pa rin ang maraming turista. At yan ang unang balita ni Joseph Morong.
Tanaw mula sa himpapawid kung gaano katindi ang pananalasa ng Super Typhoon Julian sa Batanes. Ang ganda ng probinsya napalitan ng imahe ng mga nasirang bahay at gusali.
Palakasin pa yung telecommunications dito dahil madalas na pagsubok dito, hindi sila makakontak. So, yung national government, ang Office of Civil Defense, pinalakas natin dito yung radio system namin.
Ang ilang residente gusto munang umalis sa Batanes dahil nasira ang kanilang kabuhayan.
Wala pa po kami kasing income muna. So habang wala pa yung power, pero eventually pag bumalik yung power, babalik din po kami dito.
Kaya lamang walang commercial flight ngayon palabas ng probinsya. Bukod sa mga residente, maraming turista ang lampas isang linggo ng stranded sa Basco. Gaya ni Jennifer na mula pa sa Amerika, 5 beses na raw nakansela ang kanyang biyahe.
Nakikita ko talaga na umiikap yung hangin, nililipad yung mga kugon sa bubong. So, oh, of course, that's my first time to experience that. Signal number 4.
May dumating na C-130 para sa relief goods sa tubig na dala ng OCD at DSWD para sa mga residente.
Yung gusto pong sumakay, lalo na yung mga turista na priority natin. Kung gusto niyo pong sumakay hanggang Laoag City lang po.
Sa abot 200 stranded na residente turista, 70 sa kanila ang nakasakay sa C-130. Yung ilang mga turista na na-stranded dito sa Basco sa Batanes na dahil dun sa Bagyong Julian ay nakasakay na dito sa C-130 ng pamahalaan. At ito ay hindi muna dediretso ng Maynila, kundi sa Laoag muna at doon na muna sila maghahanap ng mga biyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya. Meron din naman naiwan pa ng mga turista dito sa Batanes na nag-aabang pa rin ng masasakyan. Ayon kay Batanes Governor Marilou Cayco, may tugon na ang national government sa hiling ng mga kahoy at yero para sa mga nasirang bahay ng mga residente.
Nag-promise siya na bibigyan kami ng yero at yung DENR naman, bibigyan naman kami ng around 70,000 board feet na kahoy na manggagaling sa may Region 2. Yun lang ay makakasolve ng problema nung nasira mga bahay, yung totally and partially damaged na bahay.
Libre po.
Malaki rin ang danyos ng bagyong Julian sa Ilocos Norte. Ang magsasakang yan mangiyak-ngiyak ng mangitim at mabulok ang 100 sako ng naaning palay. Hindi rin nakaligtas ang tanim na palay ng iba pang mga magsasaka na aanihin na sana ngayong buwan.
Naiyak na ako dahil yung mga namumulaklak masisira.
Halos 85 milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo sa mga palayan sa probinsya.
We're hoping na with the recent typhoon damages ay maliit lang na epekto.
Pagdating naman sa supply ng kuryente, base sa monitoring ng Ilocos Norte PDRRMO, tanging bayan na lamang ng Adams ang may mga bahay na hindi pa naibabalik ang supply. Umaasa ang provincial government na maibalik ang 100% na supply ng kuryente sa probinsya bago mag-weekend. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Kaugnay ng pananalasa ng Bagyong Julian sa Northern Luzon at masamang panahon sa Mindanao. Makakapanayam natin si Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, sir.
Sa ngayon po, ilan ang kumpirmadong patay dahil sa Bagyong Julian at taga saan po sila?
Ito pong datos na meron kami ay here for validation. Dalawa po ito.
Opo.
Isa po from Region 1 at isa po from the Cordilleras. Wala po tayong naiulat as of last night, alas 8 na missing or injured, sir. So dalawa po itong binavalidate natin dun sa mga rehiyon na nabanggit natin.
Opo. Nasa state of calamity na po ang Ilocos Norte, maging ang Batanes at iba pang lugar. Kumusta ho yung pag-aabot ng tulong ng OCD, DSWD at iba pa?
Patuloy po, no? Narinig ko po kanina yung pag-uulat ni Joseph Morong kanina at yun nga po, talagang yung first humanitarian mission kahapon na ginawa ng OCD-led po ito, pero NDRRMC po ang pumunta doon, no? Kasama yung DSWD at iba pa pong mga ahensya, DepEd at DHSUD.
Opo.
At yun nga po, nag-usap sila, nagdala ng tulong, lalo na po yung tubig, no, na hiningi ng probinsya. Plus, yung pa pong nai-report nyo kanina na pumayag din po ang DENR na magbigay nung kahoy po, no? Kasi protected area po ang Batanes.
Opo.
Plus, yun pong aming repair kits na patuloy na ipapadala doon, ano? Nagdala po kahapon, pero meron pa pong dadalhin ngayon at sa mga susunod pa po, no, sa loob ng isang linggo dahil papadala po natin siya by boat para mas marami po tayong maikarga.
Opo. Kamusta naman po supply ng kuryente, tubig o maging signal o yung komunikasyon sa mga lugar na yan?
Sa kuryente po, medyo may challenge tayo kasi hanggang ngayon po, hanggang kagabi po, wala pa po tayong ilaw. No? But meron po tayo, prior to the typhoon po, nagpadala tayo ng 7 units ng heavy duty na generator sets sa probinsya ng Batanes at nagdala rin po tayo ng augmentation. Ngayon, malaking tulong po kasi yan dahil ina-anticipate po talaga natin na kapag may mga ganitong sakuna, yan po ang problema natin.
Opo.
Yun naman pong tubig, nagdala po, yan din po ang primary request ng provincial government na kung pwede magdala ng tubig. Yan din po, continuous natin na ipapadala para po maiwasan din natin yung mga waterborne diseases kung may kulang po sa malinis na tubig. At yun po, patuloy nating ipo-provide din. Yun naman pong linya ng telekomunikasyon, ano lang po, parang nagpa-fluctuate lang. Pero ayon din po sa report ng ating regional office sa Cagayan, no? Sa Region 2 sa Tuguegarao, even sa kasagsagan po, meron silang komunikasyon.
Opo.
Pero yun nga po, syempre challenge din po dahil dun sa lakas ng hangin at ulan, sir. Pero hindi po nawala.
Director Posadas, may initial assessment na po ba tayo ng danyos o halaga ng pinsalang inabot ng agrikultura at maging sa infrastruktura?
Opo, dito po sa aking tala, ano sir, meron po tayong report from Region 1. Meron po tayong umaabot na po ito sa 738.157 million. Sa Region 1 pa lang po ito kasi we still have to get the reports from Batanes dahil magka-conduct pa lang po sila ng assessment.
Opo. Opo.
Ano po? Meron po tayong initial na report dito from Regions 1 and 2. Dito po naman sa agrikultura, umaabot po sa 36,000, 36,342. Again, these are still for validation po. Magbabago ito and we defer to the data po ng Department of Agriculture matapos po yung assessment na yon. Pero kahapon po may report na initial, no, sa probinsya ng Batanes alone, yung magkasama po na infrastruktura at saka agrikultura, umaabot na po sa mahigit na 600 million yun, sir.
Opo.
But again, we have to validate para makita po namin talaga kung ilan po yung talagang cause ng damage, sir.
Opo. Director, bukod po sa Northern Luzon, may ibang lugar ho sa Mindanao, binabaha. Anong tulong naman po maaari natin ipaabot doon?
Opo, dahil nga po sa sunod-sunod na pag-ulan natin at yung nakalipas na habagat, ang maganda po dito yung ating pagbabantay sa ating Entrim OC sa Camp Aguinaldo na naka-red alert din po ngayon, tsaka sa region dyan sa Norte. Ganun din po doon sa Mindanao, no, dahil hindi po tayo bumaba ng ating alert level para po mas matutukan natin ito. Tuloy-tuloy po yan, sir. We have prepositioned goods.
Opo.
Available naman din po yung ating pang-augment natin sa Quick Response Fund kung kinakailangan. And of course, working closely po, yun po ang napaka-importante. We work closely with the local government units, with the local chief executives, at saka palagi po namin ino-offer, yan po ang inuutos ng ating Pangulo ni SND tsaka ni Usec Nepomuceno, Bumaba kami at i-offer namin yung tulong na pwede namin maibigay para hindi na po kailangang hingin.
Opo.
So we are in close contact with them po at we would like to assure you that kung may pangangailangan naman po, they are well addressed and provided for, sir.
Maraming salamat, Director Edgar Posadas, tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Ingat po.
Magandang umaga, Igan. Mabuhay ka. Thank you.
Paalala sa mga paalis ng bahay, takpan ng ilong at bibig para hindi makalanghap ng alikabok at usok. Sa ilang lugar kasi sa bansa, maituturing ng unhealthy ang kalidad ng hangin, batay sa monitoring ng isang international organization. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Bago tuluyang lumamig ang simoy ng hangin dahil sa amihan, ang tanong ay ligtas ba at malinis itong hangin na lalanghapin? Sa datos ng IQ Air, isang real-time air quality information platform na partner ng ilang ahensya ng United Nations, ganito ang air quality ngayon sa probinsya ng Rizal. 153 US AQI, unhealthy kung maituturing. Meron daw kasing dala ang hangin ng mga superfine inhalable particles. Kaya ang rekomendasyon, iwasan ng outdoor exercise o kaya isara ang mga bintana. Ang pasalubong vendor sa Antipolo Rizal na si Karen Odias, hindi rin komportable sa nalalanghap na hangin.
Medyo minsan kasi 'di ba, yung parang yung hangin niya, bigla ka nalang uubuhin, gano'n. Siguro halo-halo na rin sa langhap ng hangin dito kasi siyempre nandito ako sa kalsada, siyempre kasama na rin siguro yung sa mga sasakyan. Ayun, kaya medyo ubo talaga sa kakaubo.
Ang kasamahan naman niyang si Maris Hanaw, wala naman gaanong napapansin.
So far, parang like din po siya nung mga nakaraan. Normal pa rin naman po.
Ang USAQI, Standard of Measurement at Air Quality Monitoring sa Amerika. Sa Pilipinas, ang ahensyang namamahala sa air quality monitoring ang Department of Environment and Natural Resources, partikular na ang EMB o ang Environmental Management Bureau. May sarili silang real-time monitoring website at nakasaad dito na fair and good naman ang air quality sa ilang bahagi ng Calabarzon tulad sa Batangas at Laguna Station. Igan, malaking parte pa rin ng air pollution yung pagkonsumo ng tao ng likas na yaman at yung kumbaga yung tinatawag natin na energy consumption. At kamakailan din nagkaroon din ng aktibidad yung Taal Volcano sa Batangas na nagdulot ng volcanic smog o VOG sa mga kalapit na probinsya. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
May mga paandar ang ilang estudyante bilang pasasalamat sa kanilang mga guro sa pagdiriwang ng National Teachers Day. Mula sa Quezon City, may unang balita live si James Agustin. James!
Gang, good morning. Minsan lang sa isang taon ko ipagdiwang itong National Teachers Day para kahit papaano mabigyan pagkilala yung sakripisyo ng ating mga guro. Dito nga sa Kamuning Elementary School, Igan, papasok pa lamang yung mga estudyante kanina kahit saan ka tumingin. Kitang-kita yung mga munting regalo na daladala nila para sa kanilang mga guro. Kanya-kanya ng bili at pili ng mga bulaklak ang mga estudyante ng Kamuning Elementary School ng kanilang munting regalo para sa kanilang mga guro sa pagdiriwang ng National Teachers Day. Ang grade 4 student na si Isaac, bitbit ang bouquet na ginawa pa raw ng kanyang nanay. With a twist pa nga ito dahil lollipop at iba pang candies ang nakalagay sa bouquet.
Thank you po sa teacher ko.
Kasi?
Sila po nagtuturo sa amin.
Maaga rin sa eskwelahan si Joseph kasama ang kanyang nanay. Mensahe niya sa kanyang mga guro.
Thank you sa mga tuturo po kami, sa mga teachers. Masaya po magturo eh.
Importante po ito sa mga teachers kasi once in a year lang po ito para din po ma-celebrate po, din matuwa po sila, pag-aalaga nila, pagtuturo.
Si Ace Dance naman inabutan pa namin bumili ng artificial flower. Kahit daw sa maliit na paraan ay mapasaya niya ang kanyang advisor.
Nasalamat ako kasi nakakaaral ako mabuti. Tapos natuturuan ako mabuti paglaki.
Habang si Ashley at kanyang kapatid na si Andrea, nilagyan pa ng chocolates ang nabili nilang bouquet.
Gusto ko lang po magpasalamat sa kanya kasi po tinuruan niya po ako ng mabuti.
Mabenta ang mga bulaklak na mabibili mula 25 pesos hanggang 50 pesos kada isa. Ang artificial flower 10 pesos kada isa. Mayroon ding customized Teacher's Day bouquet na 80 pesos hanggang 150 pesos depende sa klase. Samantala, Igan, hanggang alas 10 lang ng umaga yung klase dito sa Kamuning Elementary School sa Quezon City. Shortened period po yan dahil magkakaroon sila ng special program para sa kanilang mga guro bilang bahagi na rin ng pagdiriwang ng National Teachers Day. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mainit na sinalubong ng Kapuso fan si Kathryn Bernardo sa pagbisita niya sa GMA Network. Bumisita si Kathryn para i-promote ang pelikulang Hello, Love Again na pinagbibidahan nila ni Alden Richards.
Ang Hello Love Again, na sequel ng hit film na ng Hello Love Goodbye, ay collaboration ng GMA Pictures at Star Cinema. Maraming guesting sina Alden at Kathryn sa iba't ibang Kapuso shows, tulad ng Family Feud na dapat abangan ng fans.
<laughs> Masaya yan.
Uy, oh. Exciting.
Ito na, mga inaabangan ng mga anak ko.
<laughs>
Mula sa Singapore, nasa Pilipinas na ang multi-awarded Phil-Am singer na si Olivia Rodrigo para sa kanyang Guts World Tour.
See you!
Ah! <laughs> Swerte ni ka lang. Past 5 p.m. kahapon dumating si Olivia sa NAIA Terminal 3. Kasama ni Olivia ang kanyang boyfriend na si Louis Partridge. Mainit silang sinalubong ng Livies.
Ito ang unang pagbisita ni Olivia sa Pilipinas. Sa IG story ng popstar, may picture pa siya ng halo-halo.
<laughs>
Bukas na nga ang inaabangang concert dito ni Olivia na tinawag na Manila Silver Star Show.
Oh!
Lahat ng kikitain sa concert ay mapupunta sa Olivia Rodrigo Fund for Good Organization.
Galing naman.
Attorney?
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.